Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita nyo po, ay napakaganda po ng ating halaman. Ang ganda po ng ating presentation. At kung inyo nakita, ang talbos nito ay parang tahid po ng manok. Di ba napakaganda? Kaya abangan nyo po. Explain ko po sa inyo kung ano itong uri ng halaman. So ayan, nakita ninyo kung anong uri ito ng halaman. Siya nga palang pangalan nito ay si Gloriosum Philodendron. O, inabangan natin yan at namukadkad na ang kanyang dahon. At ito yung bagong dahon na inaabangan natin ng mga nakalipas na mga araw. Kaya ngayon, ipinapakita ko na sa inyo ng buong buo. Diba? O, napakaganda. At talagang bumukas na talaga ang kanyang dahon. Kung inyong makikita, ito ay ating mga philodendron na ito ay maganda ito at nabili natin ito sa online. At talaga namang lumalaki ito ng sobra at talagang malapad na malapad. At talagang pag inalagaan natin ito ay magandang halaman sa ating paligid. At napakaganda ang kanyang hugis na heart shape, di ba? Kung nakikita ninyo, oh. At ang kanyang pinaka white lines. Sobrang kulay puti at sadya namang kala mo ay ginuhit lamang. At napakaganda nitong pagmasdan. At ang kanyang dahon ay kulay green na green. Diba? Matingkad na pagka-green. Parang isa siyang caladium. O ayan, ito na yung baby tops niya, oh. Talagang bumukas na. Ang itsura nito ay parang light yellow lamang ang kanyang tops. At ayan o, sa kanyang pinakalikod ng tangkay nito ay kakaiba. Talagang kung abutan natin ito sa pagbukas nito at talagang malapitan ay kulay pink po yan ang kanyang dahon. Ayan o, pink po yan ang pinakalikod niya. Ayan, at manipis lamang, hindi yan makapal. At ang kanyang pinakatangkay ay ayan, halo na light pink. At ang matured na na dahon, ayan ay kulay green. At tingnan natin ang likod nito, hindi naman siya talaga reverted na pagkakulay. Talagang sarap lang. Ito ay pinutol-putol ko na. At yan, meron nga panibagong tumubo sa kanyang pagputol ko, sa kanyang uh, tinutubuan na ugat, ay bigla na lang may sumibol na isa. At kung inyong pagmasdan talaga nitong ating gloriosum ay napakaganda dahil hindi siya maarte. Kung nakikita nyo, medyo may sunog dahil sa pagbili natin doon sa online ay meron parang dagta na pumatak sa kanya o hindi ko alam kung ito ay pintura yata. So hindi ko napansin sa pagdala kasi dito ay meron na at nasusunog yung kanyang area doon. Pero okay naman at malusog ang kanyang uh, texture ng dahon. Kaya hindi tayo manghinayang sa pag-aalaga. Ito pala yung binili ko nakaraan sa online, nakakarton, at talaga namang ngayon ko lang talaga pinakita sa inyo dahil syempre ay inabang ko talaga muna ito ng lumusog. At kung nakita nyo naman ang kanyang pinaka-tops o yung pinakamaliit na visible, kaso hindi pa naman talaga kasi masama kasi ang panahon ngayon dito sa amin sa probinsya. Kaya kung nakikita ninyo ay medyo basa-basa pa yung mga dahon tsaka yung lupa. Amihan na ngayon, kaya iniingatan ko silang hindi mamatay. Kaya maraming salamat po. Sa susunod papakita ko po ulit sa inyo kung gaano siya kalalaki na.